Nyo ba magmerienda ng napakadaling gawin? Nyo na po yung ginawa ko pong hot cake. Sobrang dali at sobrang tipid. Sundan nyo lang kung paano ko ginawa. Ganyan din po ang kakalabasan ng magiging hotcake mo. Ayan, tikman na natin kung gaano kasarap ang ginawa nating hotcake. Yan nga, kitang-kita kung gaano kalambot yung hotcake na ginawa ko. Enjoy na enjoy na rin ako dyan nung kinakain ko dahil ang lambot talaga niya. Nasa sa inyo naman yan kung ano pang pwede nyong i-add para mas malasa. Ayan na nga, tapos na yung tikiman time, kaya magsisimula na tayo kung paano gawin yung napakalambot na hotcake. Yung ginawa ko nga dyan ay 2 cups lang yan pero 4 cups yung ilalagay ko. 1/2 cup lang po yung nagamit kong pangsukat. Lagay ko dyan bali 4 cups pero 2 cups lang po yan. Simulan na natin kung paano ko ginawa yung napakalambot kong hotcake. Salain lang natin yan para yung mga namumuong harina ay hindi natin maisama mamaya. Lang din naman salain yan. Katapos ko ngang salain yan ay lalagyan ko na din siya ng yeast. Pagkatapos kong lagyan ng yeast ay lalagyan ko din po yan ng konting salt. Bali, susunod-sunod rin na lang po natin yan kung ano pa yung mga ilalagay natin. Tapos kung nga din lagyan yan ng salt ay lalagyan din natin yan ng baking soda para pampadagdag po yan pampaalsa. Naglalagay nga ako dyan ng baking soda ay nagpa-cute muna ako sa camera. Ala ko nga pala yung baking soda kasi baka may buo-buo. Muna ulit yan para pagsamasamahin natin yung mga nailagay kong ingredient. Katapos kong halo-haluan yan ay lalagyan ko nga po yan ng 1/2 cup na asukal. Tapos kung lagyan ng asukal ay lalagyan ko na rin po yan ng vanilla para mabango. Kalagay ko ng vanilla ay lalagyan ko na rin yan ng gatas. Sa inyo na rin yan kung tubig ang ilalagay nyo or gatas, kung ano pong available sa bahay nyo. Sa akin, mas masarap pag gatas yung ilalagay, mas malasa ang hotcake. Unti-untiin mo lang yung paglagay ng gatas. Tansya mo, hindi yung bibiglain kasi baka mamaya sobra-sobra po yung naging tubig ng ating. Halo na nga lang natin yung hinalo para mag-combine lahat ng mga ingredients. Ang nagamit ko pong gatas dyan ay 1 cup lang talaga. Binuhos ko na nga po pala yung kaunti para maging 1 cup sakto yung ating nilagay na gatas. Naglagay nga din ako ng isang itlog dyan. Na nga hinalo-halo ko na po yung itlog. Naglagay din po ako dyan ng food coloring na kulay dilaw at naglagay din ako ng cheese. Optional lang din po yan kung gusto mo pong lagyan ng cheese or hindi. Tira naman ako sa ref kaya nilagay ko na rin para hindi na masayang. Ilagay ko na lahat ng ingredients ay tatakpan na yan kahit 30 minutes lang. Gagamitin ko nga lang pang takip dyan ay pinggan na lang kasi naubos na yung cling wrap ko. Tapos ng 30 minutes, ayan na, binuksan na natin. Magpapainit na tayo ng kawali. Pag mainit na yung kawali, sabay lalagay na natin yung atin hot cake. Pag naglagay na tayo sa kawali natin ay tatakpan para mas mabilis siyang maluto. Sa'yo lang din naman kung gaano kalaki yung gusto mong size. Hanggang dito na nga lang po. Bukas na lang ulit. Bye!